Hi guys, no, ito ang yung Kuya Randy guys. Ay, share ko lang sa inyo guys. Isang napakatibay, uh, napakagandang uh, raincoat, no guys, magagamit natin kasi magtatag-ulan na guys. Kailangan natin ng matibay at maaasahan na raincoat, yung hindi basta-basta napupunit at hindi na sisira, no. So guys, itong aking, actually matagal ko ito guys nabili sa TikTok shop guys, no. So itong uh, raincoat na to guys, qual, uh, subok na subok na, dalawang taon na to sa akin guys, pero makikita mo guys hanggang ngayon quality quality pa rin yung uh, tong raincoat na to guys. Ito guys, tingnan nyo ha. Papakita ko sa inyo guys. Itong raincoat ko to guys, two years na sa akin to guys. Pero yung quality niya, ganun pa rin guys, oh. Hindi siya nagbago, ganun pa rin. Kumbaga, maasahan pa rin sa kahit gaano kalakas ng ulan. Kasi, ang kagandahan nitong raincoat na to guys is dalawa. May zipper siya sa loob. Ayan, makikita niyo, makikita ba? Yan, may, may, may zipper siya guys. Ayan, may zipper siya yan guys. Tapos meron pa siyang butones. So, double yung uh, protection niya para sa ulan, no guys. Tapos may may wood pa siya guys, no. Yan, no. Tsaka kagandahan, made of rubber to guys. Yung rubber niya guys, elastic, kumbaga nababatak siya pero hindi siya na yung nabibiyak. Hindi katulad da, hindi katulad ng ibang mga mumurahin na raincoat nga na nabibili natin, nabibili natin dyan sa tabi-tabi. Pero ilang gamit lang guys, sira na agad. Isipin nyo guys, ito dalawang taon na to gamit ko. Pero yung quality niya hanggang ngayon buong buo pa rin, no. Hindi siya na bibiyak at hindi siya anumang uh, damage ang nangyayari. Yung medyo kumupas lang siya ng onte, pero yung quality niya pa rin, yung useful niya pa rin, ganun pa rin siya ka, kumbaga kaganda, no. So may kasama siyang uh, pantalon guys, yan, no. Kaganda naman nung kanyang pantalon guys is malaki yung dito sa may ilalim, kaya kahit bumuka-buka ka, hindi yan napupul. Kasi nakailang raincoat na ako na nabili guys, yung medyo mura ng onte. Pero pag bumubuka ka, dito yung nasisira. Isipin nyo guys, dalawang taon ko to nag- nagamit bilang isang Grab driver, pero ni minsan hindi yan nabiyak sa gitna dito. Kasi nga magandang quality tong ating uh, raincoat na to guys, no. So may mga sukat yan guys. Check nyo na lang yung yellow basket kung ano yung uh, available na sukat para sa katawan nyo, no. So maganda kasi kung sakto-sakto sa katawan nyo yung uh, raincoat na mabibili nyo guys. Ayan kagandahan niyan guys, so rubber. Rubber siya pero hindi siya ganun ka, kumbaga yung madaling mapunit. Ito guys hindi, kasi maganda yung pagka-rubber niya guys, no. So yun ang kagandahan nitong uh, raincoat na to guys, no. May pants ka na, may pang upper ka pa guys, no. So susuotin ko guys para makita nyo kung ano itsura pag sinuot. Ito guys, oh. Sinukot na natin.
Yan. Actually guys, kagandahan nito, meron siya rito sa loob. Kumbaga para hindi pasukan yung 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 kumbaga yung ulan, hindi papasok sa loob ng kamay nyo guys. Ayan oh. May garter din yan. Yun ang kagandahan nito. Yan oh. So double lock siya kasi nga may zipper. So si zipper. Yun guys, dalawang taon ko na ito nagagamit pero hanggang ngayon maganda pa rin at uh, maasahan pa rin siya sa tag-ulan, no. Yan guys, oh. Yan guys. So di-zipper siya guys. Tapos pag na-zipper nyo na yan guys, ilalak nyo na yung botones para double yung ano, meron siyang botones dito. Do-double lock nyo siya guys para hindi papasok yung tubig, no, sa loob ng katawan nyo. Yan, hanggang leeg yan guys, no. Tapos ito yung kanyang wood sa ano. Yan. Gaya itsura niyan guys pagka ginamit nyo. Pag malakas yung ulan guys ha. Yan, ganyan. Tapos meron niyang yung panghigpit kung gusto niyo higpitan yung dito para para talaga hindi kayo mababasa guys. Yan, may adjustment yan. Ito X L to guys, pa five nine ako guys. Yan, oh, yan yung ano. Yan, yan yung ano niyan. X L tayo guys, five nine, pero sakto-sakto guys, oh. So makapili rin kayo ng size na para sa inyo. Ganito yung itsura niyan guys pag ginamit nyo. Pag uh, uh, suit nyo na yan, ganyan itsura. Tapos may reflector yan sa likod, no guys. Yun ang pag nagustuhan nyo guys, pwede nyo i-click yung yellow basket, no. Okay. O, ito na ang inyong Kuya Randy guys, no. Uh, nagbigay lang ako ng information para uh, magkaroon kayo ng idea para makita, kumbaga maka, mapili nyo yung magandang klaseng na raincoat. Isipin nyo guys, dalawang taon na tong raincoat ko guys, pero hanggang ngayon maganda pa rin siya kasi nga matibay at maaasahan tong raincoat na to guys, kasi nga uh, maganda yung pagkagawa niya, no? So yun nga, pag nagustuhan nyo rin, gusto nyo rin magkaroon ng ganitong raincoat, i-click nyo rin yung yellow basket guys. Uh, yung kulay naman, i-check nyo na lang kung ano yung available kasi alam ko may white nito at saka itim, no? So check nyo na lang yung yellow basket. O, ito ang inyong Kuya Randy nagpapaalam. Hasta la vista, baby!